Hello, good evening everybody. Kumusta naman kayo dyan mga guys? Wala akong mai-vlog kundi kakain tayo ng snack. <laughs> Habang nanonood tayo ng mga L S ng mga ating mga ka-Y T friend. Shout out Yeng Nels. Mm. Maraming salamat sa inyong mga suporta. Hmm. Lipat-lipat lang ako guys. Kanina kay Sally D M ako. Ngayon, dito na ako kay Yeng Nels. Ganun lang kasi ang cellphone natin ay kulang na kulang ang gadget. Kulang ako sa cellphone guys. Dalawa lang to oh. Dalawa lang ang aking pang-support kasi yung isa pang video ko yan ay yan yung ginagamit ko sa aking Y T. Ito yung dalawa pang support ko ito. Kaya, uy, maraming maraming salamat sa lahat. Tamsakan natin yung ating mga ating mga ka-Y T friends. Ay, mega mega love shout out, Wandering Lola, tamsak sa'yo. Tamsak. Tamsak, kahit tamsak lang guys, malaking tulong sa atin yan. Uh, tambay ng saglit, paharang, ano lang. Tapos, punta na naman sa ibang live, tamsak, tamsak lang. Ako ma, ako, tuwang-tuwa na ako guys pag nag-live ako, tamsak lang. Ganun lang ako. Hindi na kailangan magtambay-tambay, tamsak lang. Ay, Sisi Winnie De Leon, tamsak din sa'yo. Tamsak, Sisi. Good evening. Tamsak lang muna ako mga guys ha, kasi isa-isahin ko muna kayo magtamsak ako. Kasi tamsak lang, malaking tulong sa atin yung tamsak. No?
Ito naman si ano, si Kim Vlog, si Sikoy. Tamsak lang ako, naka-off ka. Lagi itong naka-off eh. Laging nakasara ang kanyang ano, ay. Wow, long time no see. But now see now. Uh, mega mega love shout out. Tamsak sa'yo, Sir Marchan. Sir Marchan Mix Vlog, tamsak. Isa-isahin ko muna kayo pag tamsak guys ha. Tamsak lang, eh, malaking tulong sa atin yan. Ano tong ginagawa ni Sir Marchan? Nagigiling siya ng saging. Ano yan? Ah, papaya. Akala ko saging. Ah, gawin niya siguro itong atsara. Akala ko saging, paningin ko saging. Wow, sarap yan, Sir Marchan. Yung ginawa mo. Andito ako, binablog ko kayo. <laughs> Kaya nakapag wala akong pang, wala akong i-upload eh, kaya nakapag-isip ako na mag-tamsak ako sa lahat ng ating mga ka-Y T friends. O, di ba? Content na rin ito. <laughs> Tamsak sa inyong lahat. Sino pa ba? Tamsak muna tayo guys kasi uy, may premiere. Sino to may premiere? Ah, wala. Akala ko may premiere. Ayan. Ay, may premiere nga. Sino ba to? Hmm? Ito pa. Tamsak Mamwong Regine. Regine T V. Ay, Regine T V. Oo. Mamwong Regine T V. Tamsak sa'yo, Mamwong. <coughs> Tamsak lang muna ako mga guys ha. Isa-isahin ko kayo tamsak. Kahit tamsak lang, malaking tulong sa atin ito pag nag-live. Na.
Ayan, mega mega love shout out sa lahat, sa lahat ng nagsuporta sa aking live. Tsaka ano, marami maraming salamat po sa inyong lahat. Sino pa ba? Ito naman si Sisi Wandering, naglilinis ng kanyang ano, isda. Oh. Oh, anong klaseng isda yung nilinisan niya? Ano yan, tilapia? Parang hindi man tilapia ito. Parang iba. Hindi ko kilalang isda na yan, pero masarap yan. Masarap na mga isda yung pinang-aano nila, oh. Yung pinang hiwa-hiwa. Nakakainggit kayo. Sarap yan sa bawan. Lagyan ng maraming gulay. Mm. <coughs> Ay, tapos na kaya to siya? Hmm, tapos na nga. Kanina, doon ako kay Lady M. Andito pa rin pala siya, oh. The original lady. Andito ako. Tamsakan natin sa isa kong account. Sa, sa isa kong ninja. <clears throat> Nakamute kasi ako. Doon kasi ako galing kanina. Matagal ako sa ano, sa The Original Lady. Lumipat na lang ako ngayon kay nandito ako kay ano, ito kasing ginamit ko kanina. Wala kasing naka-live kaya dito ko ginamit kanina. Si ano, si The Original Lady. Ano yan? Araw-araw, araw-araw ako nandyan, present ako dyan. Hmm. Tamsak lang muna ako dyan ha, kasi maraming nag-live. Maraming nagla-live sa gabi. Kaya tamsak-tamsak lang muna ako. Ay, parang mahaba na yung ano ko ah. Hindi tuloy ako nakakain na. Nagsige na lang ako tamsak. <laughs> Bahala kayo dyan. <laughs> Oh, mayroon akong pulburon.
Yung pulburon ko hindi man <laughs> hindi na buo, palpak. Ha? Pero masarap siya, kaso lang kulang siya sa butter. Eh, una-una ko pa naman gawa eh. Kaya siguro naman sa sunod perfect na to. Hindi siya nabuo, buhaghag. Kasi kulang sa butter. Nanood ako sa tutorial. Kulang siya sa butter. Kaya panghimagas lang naman yan. Thank you for watching sa inyong lahat, guys. Uh, medyo mahaba na, nine minutes na. Kaya okay na to guys, kasi mag-support na ako dito sa makala naka-live. Tsaka gagawa na rin ako ng screencast ko. Bye-bye. Good evening.